Welcome back again to my YouTube channel, Crispin Villanueva, and welcome to my Sari Sari Store. Ayan guys, i-update ko lang kayo, tapos na yung pinagawa kong continuation sa second floor kasi po guys, para may extra income tayo at saka paupahan natin for bed spacer. Ayun guys, ipapakita ko na sa inyo. Okay, tara guys, samahan nyo ako. Ayan na guys, tapos na yung second floor natin. Thank you so much, Lord. Ayan, I'm so very excited. Ayan. Ipapakita ko yung buong kabahayan ko guys. Kaya binablog ko lang sa inyo guys para ma-inspire kayo. Salamat sa suporta nyo. Ayan guys. Ayan. Ito naman dito banda yung tindahan ko. Magulo sa ano. Ito na guys, akyat tayo. Ayan. Ayan sa harapan natin. Ayan. Yung tindahan natin. Ayan, tindahan. Tapos ayun naman yung kwarto ko doon. Ang kalat. Oh my gosh. I'm so very shy. Ay, ito naman yung bahay natin. Tour lang tayo pero update talaga natin yung ito, yung buong kabahayan. Maliit lang siya guys. Ayan. Pagpasensya nyo na ito. Akyat tayo. Akyat, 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 akyat. Kasi madilim siya. Ayan. Ito na guys. At saka wala pang gamit kasi katatapos lang. Ilawan natin. Ayan. Ito. Ito dito sa corner, lagyan ko ng double deck. Ayan dyan, double deck. Ilalagay ko. Double deck siya. Tapos dito ilalagyan ko ng sofa. Ayan. Ito naman yung terrace dito. Terrace yan dyan. Ah, ito naman yung CR. CR dito nila. Ayan, CR. May tubig. Can you see the water? Ilaw. Nandito yung ilaw. Ayan. Yan, may tubig in fairness. Ang lakas. Ayan. Ito naman dito yung mini, lababo. Ayan yung lababo. Try natin guys. I'm so very excited. Thank you, Lord. Ayan. Tapos may lagayan. Ayan. Ayan siya. Ayan. Kunti lang guys. Ayan. Yan ang masasabi ko sa inyo. Pasalamat na lang kay Lord ako na mayroon ako nagka ganitong sitwasyon na nagka mayroon ako bahay dito sa Maynila. Thank you, Lord. Ayan. Malaking bagay na to. Ayan. Pailawan natin dito. Nandito naman yung kabilang ano. Oh, see? Medyo ano lang siya. Medyo makalat ito dito. Pinaupahan ko na dito guys. Actually, yung upa dito is 3,500 with electricity and water. Ayan.
Magulo-gulo lang guys kasi hindi ko pa naano kasi ura-urada yung nangupahan. Grinab niya na talaga agad. Ayan, magulo lang. Ah, tsada, nang gulo. Pasensya na guys. Ayan, okay guys. Yan lang guys. Thank you so much for watching my YouTube channel. Please like, share, comment, subscribe, and on the notification bell. And guys, thank you so much. Ayan, <laughs> konti. Maglilinis pa ako bukas. Kaya nag-vlog ako guys para may update ako na video. Ayan. Okay, tour lang tayo dito sa ano muna, sa tindahan natin, sa sari-sari store natin. I-share ko kayo kay Crispin Sari Sari Store. Ayan. Dumadami na yung stock natin. Ayan. Yung gin ko, ano na siya. Bungi-bungi na. Pero bukas mamimili ako kasi Friday, Saturday, Sunday mabili siya. Ayan, may pa-rice na si Crispin. Lord, thank you so much. Ayan. And then may paano na si Crispin. Uma-expand na yung mga San Miguel, yung mga Red Horse niya at saka Pilsen. Thank you, Lord. Ayan ang mga stock natin. Lord, Lord, thank you so much. Ayan. Ayan, ayan. Marami tayong stock. Thank you, thank you. Mga kulang-kulang bukas ko bibilhin. Hi, hello. Ayan. Okay. Bye, everyone. God bless you all.